Kamusta po? Hello po, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Kamusta po ang lahat? Ah, ngayon po, may pag-uusapan po tayo at kukumentuhan ang dating Vice President na si Leni Robredo po, ang pinakamagaling na Vice President na sa ating bansa. Ito po isang history. Ngayon po, ay hinihimok po ng ah, Liberal Party o L P na tumakbo po next year bilang ah, senador sa twenty twenty-five. Uh, pakinggan po natin ang uh, dating uh, Vice President na pinakamagaling na naging Vice President sa ating bansa. Paano po, paano ko po nasabi? Kasi po siya po yung nag, nag, uh, nagpasimula na ayuda, lugaw, saka spaghetti maputla. <laughs> Di ba? <laughs> Yeah, pakinggan po natin mga kabayan.
Hindi raw isinasara ni dating Vice President Leni Robredo ang posibilidad na tumakbo siya bilang senador sa twenty twenty-five. Ang partido naman niyang Liberal Party may tatlo na raw pambato sa senatorial race sa susunod na taon. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Higit isang taon bago ang midterm elections, kinukumbinsi na ng Partido Liberal si dating Vice President Leni Robredo na tumakbo sa Senado sa twenty twenty-five. Kinumpirma yan ng tagapagsalita ng partido na si dating Senador Leila de Lima sa forum ng FOCAP o Foreign Correspondents Association of the Philippines sa Manila Hotel.
We are still convincing V P Leni to also run under the same slate, and maybe there's a, you know, a higher or greater chance at success with the V P Leni leading the pack.
Sa ngayon, may tatlong kandidato nang kinumpirma si De Lima na magiging bahagi ng initial senatorial slate ng Partido Liberal sa twenty twenty-five. Sila ay sina dating Senador Kiko Pangilinan, Bam Aquino at human rights lawyer and advocate Chel Diokno. Wala pang pahayag ang tatlo kaugnay ng pagsabak muli nila sa senatorial race. Sa panig naman ng dating tagapagsalita ni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez, bukas daw sa anumang posibilidad si Robredo sa twenty twenty-five midterm elections.
She's definitely going, she's definitely thinking about it. And definitely yung mga pahayag ng mga alyado tulad ni Senator De Lima, magiging konsiderasyon yan dun sa kanyang uh, magiging uh, desisyon for twenty twenty-five.
Sakaling tumakbo nga si Robredo sa Senado sa susunod na taon, may napipisil na kayang frontrunner ang Liberal Party.
We have not seen an alternative. Um, we don't know the, the situation in twenty twenty-five, in twenty twenty-five and also in twenty twenty-eight. Who is that alternative? Maybe it's another strong man, but it should be the different kind of a strong man, more really into transformational type of governance.
Natanong din si De Lima kung may plano siyang tumakbo sa twenty twenty-five ngayong nakalaya na siya matapos ang pitong taon. Pero sa ngayon, kontento daw muna si De Lima bilang tagapagsalita ng Liberal Party.
The political climate is not that easy, especially for me that I just came out of jail, I have no resources, and I'm still really uh, trying to uh, what uh, reinforce whatever support I have.
Nagbabalita mula
Yun po, ah, yun po ang ah, <laughs> balita po ng ah, news. Ah, yan po, nagpaparamdam, nagpaparamdam po ang mga L P, ang Liberal Party, sa napakagagaling po na naging politiko sa ating bansa. Sa pangunguna po ng ating ah, dating Vice President, sa kabila po na bilyon-bilyon, milyon-milyon ang pondo, ang ayuda po sa mga Pilipino, lugaw. <laughs> Kaya po nabansagan lugaw eh. <laughs> Ayuda, lugaw. <laughs> Tapos spaghetti na maputla. <laughs> Tapos naman si Senator Kiko. O, you know? Tapos sino pa ba? Si Bam Aquino. Tapos si Attorney Diokno, Chel Diokno. Di ba? Talagang <laughs> yan ang magbabangon sa bansang Pilipinas. Kasama pa si Leila de Lima na sinasabi nila di umano na mahilig sa saba. <laughs> Na may sinasabi bang Jun, Jun, Junwell ba? Jumuel. <laughs> Jimuel. <laughs> Nasaan yung saba? <laughs> Sabi nila di umano. At lumaganap di umano ang droga sa Muntinlupa noong mga panahon nila ni Pangulong uh, PNoy, uh, Benigno Aquino Junior Mga panahon nila, laganap ang uh, gawaan ng droga di umano sa Bilibid na siya ang uh, D O J Secretary ng mga panahon na yon. At na hanggang ngayon, may hindi pa naman tapos yung kaso niya. Pero nabi-, nabigyan lang po siya ng temporary uh, uh, at tinatawag na nakapagpiyansa. <laughs> Para hindi naman parol dahil may kaso pa. Temporary lang po, nakapagpiyansa siya. Pero may mga kaso pa po. Pero sa kabila po noon, eh, talagang agresibo po at talagang kasama na po rin sila na binabakbakan ng pamilya Duterte, di ba? At ano po ang makikita natin sa kanila? Dahil una-una, nung panahon nga nila, laganap ang droga. Meron din siyempre korupsyon, di ba? Tapos eh, napakarami pang addiction, di ba? Sa mga baryo-baryo, sa mga bara-barangay ng mga panahon nila. Meron pa mga laglag bala sa airport, di ba? Ng mga panahon nila. Tapos eh, laging brownout ang airport, di ba? <laughs> Tapos ano pa ba ang mga uh, sa panahon nila, di ba? Na yung mga proyektong hindi natatapos. At kung maaalala pa natin yung mga proyekto nila na yung isang restroom, napakaraming uh, toilet, yung bowl o kubeta na walang, wala man lang harang o <laughs> walang, di ba? Magkakatabi na lahat <laughs> yung proyekto, di ba? Tapos may proyekto sa probinsya na nasa, nasa main road, pero wala namang ilog, wala namang dagat, nilagyan ng tulay. <laughs> Di ba? Tapos yung isang pangako nung Pangulo nila na si PNoy, mula yung extension ng L R T to Cavite at magpapasagasa pa nga raw pag hindi natapos. Hindi natapos. Ang nagtapos ay si Pangulong Duterte, pero wala naman nasagasaan. <laughs> Di ba? Yun yung po. <laughs> Tapos eh, napara, napakarami ng proyekto na walang natapos dahil nga hirap na hirap sila na kumuha ng mga right of way ng mga panahon nila. Kaya puro groundbreaking lang nagagawa, <laughs> pero walang natatapos. Dahil una-una problema nila, right of way. Hindi katulad nung panahon ni Pangulong Duterte, may political will, talagang nagawa ng paraan, lahat ng project, bayaran ng mga may-ari ng lupa. Kung hindi kayang bayaran, ibahin ang route, ibahin ang route ng mga karsada. Kaya yung iba lumiliko, di ba? Nagagawa ng paraan dahil nasa leader. Kaya itong mga liberal, walang matandaan si Kamanong na pakikinabangan <laughs> dahil wala naman natapos sa proyekto, <laughs> di ba? Yung mismong Vice President sa panahon nila, you know, ni PNoy, ni airport na maganda sa airport sa Bicol, walang naipatayo. Pero sa panahon ni Pangulong Duterte, nagkaroon ng airport ang Vice President na International Airport sa Bicol. At yung mga proyekto ni Pangulong Duterte, kung lalagyan ng budget ni Pangulong Marcos, magkakaroon ng national road na napakaganda papuntang Bicol. Di ba? Kung lalagyan lang ng budget ng Pangulong Marcos, tuloy-tuloy po matatapos lahat ng proyekto mula Luzon, Visaya at Mindanao. Ay nakasa, nakasakamay po ng Pangulong Marcos po yan lahat. <laughs> Di ba? Pero sa mga liberal na ngayon ay nagpapakilala at nagpaparamdam, dahil ilang buwan na lang o isang taon na lang mahigit at uh, kailangan na naman ng kapangyarihan, kaya sila po'y nagpaparamdam.
At siyempre po, i-research din po natin ang kanilang mga nagawa. Napaka-importante po yun kung ano ang kanilang ginawa sa ating bayan. Ang natatandaan kasi ni Kamanong, lalo kay Senador Leila de Lima di umano, yung droga na lumaganap sa kulungan sa Muntinlupa. At yung saging, yung saging na saba di umano sa panahon ni Leila de Lima, tumaas ang saging na saba. <laughs> Dahil may, may dahil naging famous nung panahon ni dating Senadora Leila de Lima ang saging na saba. Kaya napakamahal. <laughs> Tingnan po natin <laughs> yung mga legacy po ng Vice President Leni, di ba? Anim na taon binakbakan niya si Pangulong Duterte. <laughs> Anim na taon. <laughs> Ay, nako. <laughs> Wala na ba ibang politiko sa atin? <laughs> Sila-sila na lang ba? <laughs> Di ba tayo nagsasawa sa kanila, mga tambay? Di ba? Yun lang po, mga tambay, si Kamanong, dinaan na naman sa tawa dahil nakakatawa ang Liberal Party. <laughs> Muli po, mga katambay, si Kamanong po, nag-iwan po, mahalin natin ang ating bansa. Tiis-tiis lang, ipaglaban natin, may pag-asa pa tayong makabangon muli. Paalam! Bye-bye!